Mitarashi Anko, ang trahedya ng Snake Princess ng Konoha. Siya ang babae na pinaglaruan ng kadiliman. Ang tagapagmana ng isang sinumpang kapangyarihan. Ito ang hindi mo pa naririnig na kwento ni Anko Mitarashi. Mitarashi Anko, isang kunoichi na minsang naging alagad ni Orochimaru, ang pinakakontrobersyal na Sannin sa kasaysayan ng Konoha. Bata pa lang si Anko, ipinakita na niya ang kakaibang galing at potensyal sa larangan ng ninjutsu. Dahil dito, siya'y pinili ni Orochimaru na sanayin bilang kanyang personal na estudyante. Pero ang pagiging paborito ng isang halimaw ay may kapalit. Tinuruan siya ni Orochimaru ng mga makademonyong teknik, kabilang narito ang Hidden Shadow Snake Hands, at ang Twin Snakes Mutual Death Technique, isang jutsu na naglalayong patayin ang parehong target at sarili. Ngunit ang pinakamalupit sa lahat, binigyan siya ng Cursed Seal of Heaven, isang mansang nagdulot sa kanya ng sakit, takot, at kapangyarihan. Ngunit sa halip na magpadala sa tukso ng kapangyarihan, tumalikod si Anko sa kanyang guro. Isinuko niya ang ambisyon, at pinili ang katapatan sa Konoha. Isa siyang bayani na walang tropeyo. Sa halip na pagkilala, pagdududa at takot ang ibinigay sa kanya ng iba. Sa panahon ng Chunin exams, siya ang naging examiner at siyang naging mukha ng hustisya sa harap ng mga batang ninja. Hindi lang siya guro, isa siyang tagapagbantay. Isang paalala na minsan, ang mga nadungisan ang siyang pinakamatatag. Ngunit kahit pa wala na ang kanyang seal sa Boruto era, dala pa rin niya ang bigat ng nakaraan. Pero si Anko ay hindi kailanman nagpatalo sa takot. At kahit hindi siya naging Hokage, o legend tulad ni Kakashi at Tsunade, isa siyang haligi sa anino ng Konoha. Hidden Shadow Snake Hands Cage Senador Ban no Jutsu. Twin Snakes Mutual Death Technique. Fire Release, Dragon Fire Technique. Cursed Seal of Heaven, dating kay Orochimaru. Elite Level Tracker and Interrogation Ninja. May mataas na resistance sa genjutsu at torture. Nakaligtas at lumaban kay Orochimaru, na hindi biro. Veteran Shinobi with Anbu level experience. Dating student ni Orochimaru. Chunin Exams Proctor. Intelligence Division Operative. Mentor sa mga susunod na ninja generation. Naging masir niya ay si Orochimaru. Isa sa legendary Sannin. Pero siya rin ang dahilan ng pinakamasakit na yugto sa buhay ni Anko.